Ayan na guys, nandito na.
You want to buy pizza?
Want buy pizza?
Buy pizza there, oh.
Pero, pizza.
Let's go.
Magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat. Saan man sulok kayo sa mundo, welcome to my vlog. Hello guys! Andito tayo ngayon sa <clears throat> Malta International Airport. Ayan, nandito tayo ngayon sa airport dito sa Malta guys. At sasalubungin ko yung anak ko na galing sa Finland at mag-holiday nga sila dito ng isang linggo. So ayan guys, nandito tayo ngayon. So mamaya-maya papasok tayo doon sa loob. Ayan. Nandito tayo. Ayan. So ayan guys, at tayo papasok na sa loob. Doon tayo sa loob mag-antay. Dito tayo dadaan. At antayin natin. Maraming mga ano ngayon guys, so waiting. Nagwe-waiting sa area. <clears throat> So ayan. At doon lang tayo mag-abang doon sa loob. Mismo sa <clears throat> ayan. Doon lang tayo sa medyo unahan-unahan pa. <clears throat> Alas 4 pa daw ang dating nila. Napaaga ako. Pero sige lang. Medyo napaaga-aga ako <laughs> konti. Doon tayo sa unahan. Abang-abang. Maraming mga paninda dito guys. Pagdating dito sa airport, oh. Kita nyo.
So, abang guys, dito tayo mag-aabang. So, hindi ko alam kung saan sila lalabas. Dito ba or hindi ko alam kung saan sila exit, dito or doon. So, tingnan natin. Do not lean on the glass. Ayan guys. So, <clears throat> maaga-aga talaga ako ngayon. Hindi ko alam kung paano titingnan yung arrivals, be. Paano ba ang sign ng ano? Hindi ko alam kung anong sinakyan nila. Landed. Ah, mga landed lang pala ito guys. Yung nakalanded na. Ayan. Mga alas 4 pa daw mahigit yung landed nung galing sa Finland. Hindi ko alam kung ano ang sinakyan galing Finland. Ayan, mga landed na pala yan dyan, no. Now, from Vienna. Now, from Dublin. Now, from... Di ko talaga alam guys. So, di ko alam kung anong sinakyan. Nakalimutan ko. Baka Ryanair yung sinakyan nila guys. Galing ano. Di ko rin alam. Kasi mahigit alas 4. Maraming ano eh. Maraming 4. Krakow, Krakow, on time. Krakow, on time. Milan, Istanbul, Istanbul, Athens. Titingnan lang natin guys. Ang alam ko lang nito, hindi ko lang alam. Baka Ryanair lang talaga ang ano galing sa Finland.
Merong mga ano eh. Meron ding Dublin, Vienna, alas 4. Kasi alas 4 yung dating nila. Oh, ilan ang alas 4 ang dating? Galing London, galing oh, London pa rin, Dublin, Vienna, Vienna at Sofia. <clears throat> Abang lang tayo at napaaga-aga ako ngayon. Hindi ko alam kung saan. Ayoko rin umupo doon. Mapa-order tayo ng wala sa ano. O-order kasi tayo kapag umupo tayo doon, kailangan o-order. So ayoko umorder. <laughs> Antayin ko lang yung anak ko dumating. So see you later, guys. See you later.
1 hour later.
Naana sila, guys. Bading! Ah. <laughs> Ana. <laughs> Ah. Eh, si Nano excited. Eh? Nabutan-butan na ba yung taon ning kuan? Bless. Bless. Oy, bless. <laughs> Ayan na. <laughs> Oy, wala na nabaliktad. Sige. Kay, Kay! Hello! Ah? Oh.
Nana, Nana.
Oh.
Nana.
Oh. Hello. Oh.
O, di kita Nana. Doon kami sa Nana. Dali, ano lang kami ticket nila.
Ano? Good boy? Ah? Good boy ka? Ha? Ayan, guys. Ano? Ano gusto mo? Ayan, pagupitan na yung buhok mo kay ano.
Hindi nga po siya ginupitan ng daddy niya para dito silang papagupit. <laughs> Nana, Kai Kai. Ano, Kai Kai?
Ah, pila? Pila?
10 years. 7 days to travel.
7 days.
Saan na siya? Pakita ra?
Wa ko balo. <laughs> Pinakakuan ninyo na talinya card.
Wala, hindi ko na po makita sa akin eh.
Hindi, basta ni gi-delete na kay kuan wala na ba mi diri.
Hindi,
Hindi naka-record ba siguro.
kaya pinakatalinya card nyo nga yan.
Yung ano, masaya. Ah, yan na po yun.
Oh, ilan ba ang ano?
Ano po siya? Unlimited na po. 7 days.
Oh, yan na yung ano.
Mommy, this. What mommy this?
Mami this.
That's Nana.
Hello.
Ah, you want balloon?
Yes.
Mainit.
Uy, ayaw, ayaw kay to.
Mainit na.
Kuan dito sa gawas hangin. Buing.
Eh, si Buding, may walang ano.
Hangin sa gawas nganong dapat imurang giukban.
Mami, buti nakadoble ka naman eh. Kai, Kai, okay ka dyan? Kai, Kai.
Ay.
AJ, you want smoothies?
Sabi ni Ronila, ay, makauwi ako kasi 5 yung ano, off ko.
5 po. Ah, ngayon. Ngayong linggo po.
Hindi, ngayong araw na to. Off, 5 yung ano, labas niya sa trabaho, nasa ano siya eh.
Ah, uwi po.
Carry, sa ano, sa Epic, nasa ano siya, ano ba yung pag tumawag ka?
Saan po ba siya nagtatrabaho ngayon? Ah, call center. Parang gano'n.
Sa Epic. Kasi,
Epic. Ay, Epic po. I see. I see na ano, Epic SIM.
sa care, ano ba yan? Care, not care unit.
Marami ba?
Customer care.
Ah, customer care. Ah, di ba dati po nung nandito kami sa Burger King siya eh.
Oo.
Full time na siya doon.
Hindi, umalis siya. Eh ngayon, nasa ano na siya. Parang ano nga, taga ano daw, taga salo ng calling.
Ah, parang kung ano nga po, customer ano. Ah, maganda naman pala yung trabaho po ni Tita Roniela eh.
Oh.
Ay, hi guys! Nasaan ka? Nasaan si Nana?
Hello!
Kilala na niyo si Nana, oh! Nana yan, Nana! Napakaseryoso eh, napakaseryoso. Hoy! No, sobra naman seryoso.
Yeah.
Binibili pa ako ng bata. Nagbuti nga po ito, napagod siya ng unang flight. Kaya nung huling flight namin, tulog lang po siya buong ano.
Yan, ano pa yan? Naantok pa.
Ay, Daddy nag... Ay, ayan ka naman, naate ka naman. No, no tablet here in Malta. Only in airplane.
Patay tayo ni.
In airplane only. You will play with Nano. You will play with Nano, okay? Play with Nano.
Sige na nagakuan si Anthony. Eh, buding!
You will ano, ride in Nano wheels. Wheelchair.
<laughs> No.
Or before you ride there. Now, Kai Kai na lang. Kai Kai only. <laughs> What do you want? Oh, want? You want what? You want? You want what? Ay, JJ, ah. Ang mama.
Yan na sila guys.
Okay ah. O, di ba ang
Medyo mabait na si Buding.
Ano po, maano na po yan. Tapos pag natatablet na po yan, Mami tablet, mami cellphone.
Kailangan talaga ano eh.
Eh ngayon lang po namin binigay para po sa aeroplano po na.
Kasi, oo. Mahirap.
Kaya sarado ko sa kanyang para
Baka mamaya mag ano ba, mag eyeglass.
hindi na po siya nag-aano sa amin ngayon eh. Ngayon lang po nabigay ulit.
Wait, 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 wait. Talagang ano eh, antok na antok eh, oh.
Pabuhat nga po dito, mama na po. Mama, ay, iba. Ito pa. Dito po, dito po.
Mm. Okay. Ah. Oh, what happened?
<laughs> Imagine po.
No, sit down. Kapinot anak si Bodeng ah. Ha?
Hindi naman malamig ah.
Makamulingkod.
Hindi man tugnaw kayo. Mas tugnaw pa dito sa call.
<laughs> Doon po kasi malamig po talaga ngayon. Pero sa mga Cebu, nilalamig din. Mga bata.
Hindi, siyempre mas malamig pa sa Finland ng ano.
Ano, Bodeng?
Minus pa rin dun eh, di ba? Dito parang ano na eh, summer na.
Okay.
Hindi kasi halos lahat na naluluto ko na kaya ano, picky na masyado sa food.
Po. Meron na po kayo chef ngayon dyan.
Ha?
May chef na po ulit kayo. Nanguha sila. <laughs> Papatikim daw niya lahat ng ano. Oh, si, ayan na naman si Chef. Kaya na nga. You will go with Nana later in the market? Market, you will buy?
Dala tayo sa Bujuba ka.
Opo, pag po, di ba may off po sila, ano, gumala po tayo lahat na.
Ano?
Kain po tayo sa labas.
Oh, yun din.
Ano, cellphone? Later at home. Cellphone.
Wala na daw, cellphone to.
Later.
Hindi, alam niya, may tagapagtanggol na siya.
Who told you?
Home daw, home. Sa home daw, sa home.
<laughs> Ah, but later, you need to go first to Nano.
Oh, ask Nano first.
Nano, wake up and you need to talk first before you use cellphone, ah? Ah?
Abay na naman eh.
Okay.
Hindi, nakakan man siya. Nakatapos siya kasi lasing siya kabalo ng
Nakakaano na po siya ngayon.
Kaning ingon aning buota, butan naman eh, kay si Kari sa una, 5 years old.
Doon pa lang din po talaga.
Ano, yung hindi ko siya pinapa-enroll, siya mismo ang pumunta sa center at nagpa-enroll. Gulat kami. Kasi yung papa niya, trabaho. Ako bagong panganak. Bagong panganak pa lang, wala pang isang linggo, 2 days, 3 days. Doon kay Pikot. Ano, hindi kay Pikot, pangatlo yung namatay.
Opo, hindi talaga para nag-aaral po si Kari ngayon din.
Oh, 5 years old, sabi ko, huwag ka muna mag-aral, next year na. Hindi. Magbibihis ako, magbibihis ako, ako na pumunta, dito na kayo. Pumunta talaga yan. Pumunta, sinundan ko talaga.
Eh, doon po sila puro laro-laro pa lang po.
Iniwan ko yung bata.
Pag 7 years old po talaga sila nag-i-school na.
Matured na si Kari pagdating sa 5, matured na yung isip niya eh.
Eh, ito, hindi pa po. <laughs> Yan eh.
<laughs> Naantok yan, oh.
Hindi, ano po. O sa late na rin po siya ngayon, matutulog, hindi siya makatulog eh.
Parang less than 30 minutes lang, 20 minutes na tulog.
Sa aeroplano.
20 to 30.
Ano pa rin yan, yung hindi nagtututulog?
Dad?
Hindi nagtututulog?
Ay, hindi, nagtutulog na. Pag po may school siya, pinapatulog ko po siya ng mga 9. Kaya nakakatulog po siya 10 or 11.
Ang pahirapan eh.
Ano po siya, nagmumuni-muni pang gano'n. Marami po siyang...
Ang hirap pahirapan, ang hirap talaga patulogin <laughs> ito dati.
Opo, pero ano naman siya yung... Magsasalita-salita pa siya po ng ano. Gusto niya magbabasa po kami ng libro, mag-aano pa, gano'n.
Ah, gusto niya ganyan.
Kaya, pagka ano, eh pero pag late na po siya, sabi ko bukas na tayo magbabasa. Ano na po siya ngayon?
Yung isa, na, nakikinig lang.
Ano? Nasaan ka? Nasaan?
Wala nang snow, JJ? Ah, no more snow? Come. No more snow? You want pizza? Pizza is there?
Pizza.
There. Ayan na.
Egg pizza, egg.
Eat pizza kuno. Pali.
Pizza.
Eat pizza.
8 pizza? How many? 8 pizza?
Ayan na guys, nandito na.
You want to buy pizza?
Want buy pizza?
Buy pizza there, oh.
There, oh, pizza.
Let's go. Buy pizza. Ito may pizza.
<laughs> Bago siya sa itsura siguro ng ano, ng lugar.
Ano ko nga pala, binigay pala yung mapa ng ano.
Hmm?
Oh, later na lang, later na lang. Later na lang. Ulit, guys. What? What do you want?
Dati nga may ano natin. 5 minutes walk pa lang dito. Ah, malapit. Dito rin eh. Ah, dito din po sa inyo.
Doon sa kabila.
Ah, sa kabila lang naman, malapit lang po.
Mm. Yan, kita mo yung ano pag pumunta kayo sa Syrian My Turn About, doon lang.
Oh, bye-bye, bird. Bye, bird. Baba tayo kay
Nagdala day mo gungnan.
Later.
Hello, Dad.
Ma, murag si Pikot to.
How are you?
Ay, ni aksyon na pog tambok.
Good na.
Di, murag si Pikot.
What? Ah.
Si Inday, murag si Kare.
Kay, si Kay Kay.
Hindi pala tayo nakapagdala ng ano kay Budeng ng tsinelas.
You want to eat?
Sa
Where are you going?
Wala tayong mga tsinelas pala.
Puding. Ayan.
Ay! Saka pupunta sige mag-school ka.
Where you want to go? Come.
pagkuan tumba na ay.
Hey, Dad. How are you doing, Dad? Long time no see you.
Huh?
What is this?
Come on, kay kay.
It's not that cold here.
Huh?
It's not that cold.
That's not that cold.
Yeah.
Yeah, there God I still sometimes negative.
Yeah, there is, it's still cold. When we came here, like nothing.
Doon ka kay Nano. Doon ka kay Nano.
Ay!
You want to call him, Dad?
Ay, ang kwarto.
Nara.
You go to get Dad.
<laughs> Yee!
Ay!
Eh,
JJ!
eh,
Bye, ayo.
Jeje!
eh,
Paupuin mo daw sa ano niya.
eh,
Upo, upo, upo.
Ay! Akong sapatos, dinay ko.
eh, eh,
Unsa, ubuhin yung sapatos rin, ma?
Kaya
eh,
Wala, ino.
May patawa ni mo, patawa na maiyak. Patawa na maiyak.
Ayan eh. Di,
Eh, nakikita yung nanay, nakikita yung nanay eh.
di nangingilala kasi.
Oh.
eh.
Ba, asa na?
Nangingilala.
I afraid that fish they go back.
Oh, what happened? Asa yung charger nimo?
That's Nano.
Good,
Ayo, ayo, ayo,
Nano.
body.
ayo.
JJ, tawag ka ni Nano. Ano, what's that? Oh? What's that?
Isa, isa yung pandula des.
Mario, Super Mario.
Isa yung pandula nimo.
Yeah, that's Super Mario.
Di, di yung mga pandula ganyan nimo.
Cellphone. Cellphone. Cellphone.
Ah.
Cellphone.
Daddy Seton.
Daddy, cellphone.
Wait, I give you one. Wait.
What
Ano ba tong cellphone ako nga isa?
He wants cellphone, Dad.
Kanang
Cellphone.
set to play?
oh.
Yeah. <laughs> Ano? You want cellphone?
Wala kang online.
Where's
Wait, wait.
Asan si Kay?
Morning. Ay, ay,
Hey, talk Nano first, talk Nano first.
Ay, talk Nano. Ay, talk to Nano.
Talk to Nano. Ayan guys, napakasaya ko lang ngayong araw na to dahil ayun nga, medyo kumpleto kami ngayon sa loob ng bahay.
Talk to Nano. We ate together. Now we ate. Eh?
Ayan, kasi bumisita yung anak ko na galing sa Finland.
Joe, bring me my mobile. Yeah.
Oh, talk to Nano.
Isang linggo lang yung pag-stay nila dito sa Malta at babalik uli sila
Tomorrow we go out to buy candy, yeah?
Oh, you want to buy candy?
pagkatapos ng isang linggong holiday nila.
You will buy candy with Nano? Oh, go to Nano. Dali,
Babalik uli sila sa Finland.
Ay, no, JJ.
Kaya ito po yung magandang memories na nangyari ngayong
Bravo, JJ.
Oh, talk to Nano.
taon 2025.
Talk to <laughs>
Where you put the phone?
What's in the back on this?
No, JJ. Low bat. That's low bat, JJ.
Ito yung maganda guys, kahit sabihin mong maliit lang ang bahay, pero masaya dahil marami kayo sa loob ng bahay. Ito yung namimiss ko palagi. Alam nyo guys, sa pag-alis nila guys, ayan, medyo tahimik na naman ngayon ang pag-alis nila. Pagdating ng isang linggo, aalis sila, medyo maiba na naman dahil wala nang mga batang maiingay.
Man, I need the taste of I do it soon. I don't is that soon.
At balik sa normal. Yun nga, balik sa normal ang loob ng bahay kasi wala nang maiingay na mga bata.
Do you want water? Want water?
Ay, who's this?
Na? No?
Ay, nano, nano.
No.
Nano siton. Nano, ay, nano siton, look, oh.
Who's this booty up?
Yun nga guys, after 3 years, ayan, bumalik
Ah,
Ay, look ko nano.
uli si JJ, itong bata na malaki na at
Ay. Yes, JJ.
dito kasi siya sa amin ng isang taon hanggang 2 years.
Eating with Nano.
You want water?
So pagkatapos ng 2 years, ayan, saka siya pumunta, kinuha ng mami niya at doon nga tumira sa Finland.
Ara, JJ. Ara, who's this?
So ngayon, after 3 years, ito, bumisita sila uli dahil explain ng mami niya na sulitin daw yung pagkakataon na habang off pa siya kasi pagdating ng 2 years old ng baby Kai, yung baby, at mag-start na daw uli siyang magtrabaho at yung anak ko namang lalaki ang mag-o-off.
Yeah, I will do that. I will just find the location.
So, ayan, kaya nag-aano sila,
Unsa, trabaho ba ka Ah, bitaw uli na.
holiday.
Anak mo.
Ugma.
Uli na, ugma.
Ugma.
Night shift?
Full time, every day.
You like this one?
Iba yung laptop ko, hindi nga masesend, hindi na connection.
You know, like Minecraft? What you like? Ah, hawakan mo.
Tapos may code yung ano Nandito basa-basa tayo nila.
Yung code?
May code yung mailbox nila.
Nagutom ata yan. Si Kay Kay. You want to eat?
This one.
You want to eat?
Magkukumelo na. Ay, gusto niya tinapay minsan eh.
Di man alam ko yan, boss.
Golden Kai give him the first time they made it.
Dai, i-search ko ni Dai.
Golden Kai give him the first time they made it.
Binansan yung bag na isa.
You want to search? What do you want? Oh, you want to play games. Ano yung ano be? Yung location be?
Ano yung mga ano, kaso hindi ko maandar, wala akong signal.
Ano yung pangalan?
Ayan, basta may pinin siya dyan. Na ano. Punta ka sa labas, baka magkaroon ng signal.
I-connect ka na sa wifi, aron makakuha ka.
Connect mo para
Yan nga guys, ano, pag nagsilakihan na yung mga anak nyo, hindi mo mamalayan na yung iba titira sa malayo, tapos bihira na lang magkita-kita.
Yung ano, pag
Ayan, ito yung pagkakataon na libre, libre, libre pa sila. Kaya ayan, nagkita-kita uli at isang linggo nga lang kasi Kailangan na rin na magtrabaho yung asawa ng anak ng lalaki.
Na. Busog na, busog na.
Sleep with Nano, okay?
So, kaya ayan, sinulit yung
Ay, you will sleep there. Ay, No tablet.
Why?
Isang linggo holiday.
Before you sleep beside Nano.
Susulitin daw nila.
But bring him tomorrow morning.
<laughs> Maybe you forget that, right?
So when he see me in the bed, he climbed beside me.
Yeah, before.
Oh, maiyak naman si Kai Kai.
Ano, tara.
Ah, si Kai Kai.
Lagyan mo natin to.
Kay, day. Kuha na sa Sky Kay day.
Ha?
Ay, dili.
Ni Gamay.
No!
Nakang kaon.
Love, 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 love.
Nakang kaon.
Yes, love, love. 14, 14, no, 14. Oh, very good.
Ah, basta di siya kabalo magpatudlo dahil siya. Siya di kabalo. Na diha oh, gibili nimo.
Ama.
Kana.
Ama sabi.
Dili na mao.
What's 8 plus 1?
Oh.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
On. Yummy.
No, 16, 16.
Yummy.
No, no more.
Ito
Yes, ito.
Alam nyo guys, ang kulang lang dito yung pangalawang anak ko na nasa Pinas. So, hindi ko alam kung May chance ba siyang makakapunta dito o makakapunta sa Finland?
Mm.
So, titingnan natin sa next na episode.
Uy, bye.
<laughs> Episode.
Kuha kag baso daw.
Kasi alam nyo guys, sa ngayon dito medyo naghihigpit na sila ng husto. So yun nga ang narinig ko na yung pupunta dito, kailangan may working permit na, hindi na pwedeng visitors.
Sakit sa likod.
Tapos tsaka dito mag-apply, hindi, bawal na, kailangan working permit
Mm.
You bring it to me, ġifieri.
na ang gamitin sa pagpasok dito.
Yummy. Ay, kabuk ah.
Kaya ito guys, ito yung pinaka-memorable memories na ngayong linggo na to sa taong 2025.
Kauna.
Kasi nga, ito nga bumisita yung anak ko dito sa Finland at medyo nabuo kami konti.
Nalingaw si Buding, nalingaw.
<laughs> Buo naman, kaya lang medyo kulang ano kapag hindi mo kasama lahat ng anak mo, parang kulang. Pero nga, yun nga, kapag nagsilakihan na sila,
Nalingaw si Buding. Unsa day na day?
Yang kuan, yang murag nuts ba?
kanya-kanya ng destiny kung saan sila titira, kaya kailangan mo nang tanggapin.
Yeah.
Ayan, ito nga pala yung pangalawang apo ko na si Kai, at saka ito yung panganay na apo ko. Ayan, ito yung 2 years na naka-stay dito sa amin.
Tabang dong.
Ayan guys, yung asawa ko,
Sa dong. Sa dong.
parang nasasanay na rin siya na marami kami.
Ah.
<laughs> Sanay na rin siya.
Mm. Ala, di makaon. Oh.
At itong anak kong babae, itong bunso kong anak, ayan, first day ng
Ay, chichirya man na, di ba?
Hmm? Okay naman, kinano siya mga kuno?
trabaho niya yan sa araw na yan.
Ha?
Meron siya mga ngipon sa tubangan.
At maaga rin siyang nakauwi.
Kanang chichirya ang ipagunit day ayo nang dulaan kay chichirya ay hatag.
Ayan. Excited din siyang makita yung mga bata.
Duha ka chichirya kada kamot.
<laughs>
Ako na siyang nano?
Nagkuan na sila nano.
Iwa, you don't talk to Nannu here.
Anong tok nano?
Ay.
Nano oh.